Ang Pagong at ang Kuneho. Noong unang panahon, sa isang makulay at luntiang kagubatan, may isang kuneho na sobrang bilis at palaging ipinagmamalaki ang kanyang talino at lakas. Sa tuwing may hayop na nadadaan, palaging sinasabi niya, "Wala ni isa sa inyo ang makakatalo sa akin. Ako ang pinakamabilis sa buong gubat." Isang araw, habang naglalaro sa tabi ng ilog, narinig siya ng isang pagong na tahimik at mabait. "Kuneho," sabi ng pagong, "bagamat mabagal ako, hinahamon kita sa isang karera." Natatawa ang kuneho ng malakas. "Ha? Ikaw, mabagal na pagong. Seryoso ka ba? Pero sige, at tanggapin ko ang hamon mo. Gusto ko ring magpakita sa lahat kung gaano ako kabilis." Nagtipon-tipon ang lahat ng hayop sa gubat upang panoorin ang karera. May mga pauparo, unggoy, ibon, at kahit mga kuneho at pagong mula sa malayong lugar. Tinukoy ng uwak ang finish line sa dulo ng kagubatan. "Nagsisimula na," sigaw ng uwak, at agad na tumakbo ang kuneho na parang kidlat. Ang pagong naman ay dahan-dahang lumingon at ngumiti, tapos nagpatuloy sa kanyang mabagal ngunit siguradong lakad. Sa kalagitnaan ng karera, nakaramdam ang kuneho ng pagod at naisip, "Napakabilis ko naman, kaya baka pwede akong humiga sandali." At tulog siya sa lilim ng puno. Samantala, ang pagong ay hindi huminto. Dahan-dahan, dahan-dahan, patuloy siyang lumapit sa finish line. Habang naglalakad, nagkakaroon siya ng mga kaibigan na bumati at sumigaw, "Go, go, go, pagong." Nang magising ang kuneho, nakita niya ang pagong na malapit na sa finish line. "Hindi pwede. Ang pagong. Paano nangyari ito?" sigaw ng kuneho. Tumakbo siya ng buo ang lakas, pero huli na, nauna ang pagong sa finish line. Lahat ng hayop ay nagdiwang. Ang kuneho ay natutong huwag maging mayabang at natutunan na minsan, mas mahalaga ang tiyaga kaysa sa bilis. Ang pagong naman ay ipinakita sa lahat na kahit mabagal, ang determinasyon at tiyaga ay nagdadala ng tagumpay. Aral ng kwento. Ang dahan-dahan at tiyaga ay mas mahalaga kaysa sa pagiging mabilis at mayabang. Huwag maliitin ang kakayahan ng iba. Kabutihan, tiyaga, at determinasyon ay palaging nagbubunga ng tagumpay.